Girian ng Pilipinas at ng China sa West Philippine Sea. Taong twenty twenty-four na at wala pa ring tigil ang mga komunista sa pagbomba ng water cannon sa mga tumatawid ng Ayungin Shoal. Pati mga bansa ng G seven ay nababahala na rin sa panghaharas ng mga Intsik at marami sa Pinas ang gustong umalma pero kulang sa sandata. Hanggang kailan magpapaapi ang mga Pilipino sa isa sa pinakamalaking hukbong sandatahang militar sa buong mundo? Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na mayroong matinding alas na hawak ang mga Pinoy panlaban na hindi kayang pantayan ng mga mapang-alipustang komunista. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ilang araw pa lang ang nakararaan noong linggo, ikalabing siyam ng Abril, dumating ang unang order ng pinakahinihintay na kauna-unahang cruise missile ng Pilipinas, ang BrahMos mula sa India. Yung iba pang delivery ay sa mga susunod na araw. Inanunsyo ang malaking pagbenta nito sa Pilipinas ng punong ministro ng India sa kanyang rally at pinasalamatan din ang taong bayan sa kanilang pakikiisa. Dumating sa Clark International Airport sa Pampanga at yung pang-apat na delivery sa Manila, nakarga-karga ng higanteng Indian Air Force C seventeen Globemaster Transport Plane. Ang kontrata na nagkakahalaga ng tatlo na raan at pitungput limang milyong dolyares ay napirmahan ng Philippine National Defense at ng India noong taong two thousand twenty-two. Ilang linggo na naghahatid ng mga kasangkapan bilang paghahanda sa pagdating ng mga pasabog. Ito ang unang pagkakataon na idineliver ang BrahMos sa labas ng India, kaya maraming pag-iingat ang ginagawa. Ikinagalak naman ng Marine Corps sa malakas na panlaban at pandepensa. Sinabi sa Asian Military Review noong ikadalawamput anim ng Abril na bumuo ng dalawang bagong pangkat ang Philippine Marines para sa pinadalang missile system sa Pilipinas. Una, ang S B A S M Battalion, ang grupo na mag-ooperate ng mismong makinarya. Pangalawa ay ang Shore-Based Air Defense System Battalion o ang S B A D S. Ito naman ang magpoprotekta sa oras na ginamit sa labanan ang BRAHMOS Missile Launching System.
Siyempre, hindi lamang ang Pilipinas ang natutuwa sa pagdating ng bagong cruise missile ng bansa dahil pinahayag sa V O A News noong ikadalawamput tatlo ng Abril na dahil raw sa hindi matugunan ng alitan ng India at China sa Ladakh, nagbago ng isip ang gobyerno ng mga Indiano na tumulong na sa seguridad ng mga bansa katulad ng Pilipinas. Ito ay para ipamukha sa mga Intsik na kung tutulong sila sa pagbigay ng abanseng sandata sa kalabang Pakistan, huwag daw silang aasa na hindi tutugon ng mga Indians. Sa kasalukuyan, patuloy ang pag-iensayo ng Philippine Navy at ng mga Indiano para patakbuhin ng maayos ang makinarya. Pero ang tanong ay, gaano ba kalakas ang BrahMos Cruise Missiles? Ang pasabog ay gawa ng BrahMos Aerospace na pinagsamang kumpanya mula sa India, ang India's Defense Research and Development Organization at ng Russia's N P O Mashinostroyenia. Kaya binigyan ito ng pangalang BrahMos na nanggaling sa dalawang kilalang ilog sa bansa, ang Brahmaputra at sa Russia na Moskva. Ito ay isang supersonic na tinatayang Mach two point eight ang bilis o mga tatlong libo apat na raang kilometro sa isang oras. Halos tatlong beses na mas mabilis pa sa tunog. Ibig sabihin, kung ang Ayungin Shoal na nasa Spratly Islands ay may layo na two hundred twenty-five kilometers mula sa ibaba ng Palawan, kung paliliparin ang BrahMos sa isla ng Balabac, mararating nito ang Sierra Madre sa loob lamang ng apat na minuto.
He is author of The Coming Collapse of China, as well as China is Going to War, called Volt Typhoon. Join me right now.
Tinawag na cruise missile dahil sa mababa ang lipad nito kumpara sa ballistic missile na pataas at matarik kapag pababa na sa pasasabuging target. Pero halos hindi mahagip ng satellite ang mga cruise missiles kaya mahirap depensahan. May sarili itong guidance system. Ibig sabihin, kapag pinalipad ay bahala na ito sa kanyang sarili. Hindi rin bumabagal ang takbo nito, kaya mananatiling supersonic ang paglalakbay hanggang marating ang target. Pwedeng itira mula sa lupa, sa dagat o kahit sa ere. Sinimulang gawin ng mga Indiano ang kanilang unang BrahMos nang masaksihan ng buong mundo ang lakas ng cruise missile na gamit sa Gulf War. Ang pahayag ng Marine Corps ay tatlo sa BrahMos system ang ilalagay sa ating pampang. Sinabi sa Times of India na walang katulad ang BrahMos missiles kahit saang sulok ng daigdig. Ito ang sandatang nangungunang panlaban ng Indian Navy. Labing limang barko ang may karga ng BrahMos. Gamit rin ang kanilang army sa Ladakh, ang rehiyong pinaglalaban nito sa China, at sa Sukhoi thirty M K I fighter ng Indian Air Force. Ito ang kinikilalang pinakamabilis na cruise missile sa kasalukuyan.
Binalita sa Indian News Network na gusto rin bumili ng mga bansang Thailand, Singapore at Malaysia ng BrahMos cruise missiles pandagdag sa kanilang sandatahan. Patunay lamang na talagang malakas ang naturang pasabog mula sa India. Siyempre, kinababahala ito ng China. Ano ang tunay na alas ng Pilipinas? Ang pagkakaroon ng napakalakas na missile system ng sandatahang militar ng Pilipinas ay mabuti sa katayuan ng bansa sa West Philippine Sea. Sa wakas, mayroon ng deterrent laban sa mga kaaway. Kapag sinabing deterrent, ito ay mga bagay na magdadalawang isip ang kalaban bago sila umatake. Sinabi sa Philippine News Agency pagpasok ng taong twenty twenty-four na ang BrahMos ay pinaniniwalaang game changer sa pagsulong ng mas malakas na pandepensa ng Pilipinas laban sa China. Sa Newsweek, inulat na dahil sa mga missiles, maaaring makalamang ang kaalyado ng Estados Unidos, ang Pilipinas, laban sa China. Pero ang tanong ay, ito na nga ba ang alas ng bansa? Kaila sa marami na ang lakas ng anumang sandata ay nakasalalay pa rin sa gumagamit nito. Ano ba ang bisa ng baril kung walang lakas ng loob na pipindot sa gatilyo nito? Nasaan ang talas ng tabak kung walang tapang ang hahawak dito? Totoo na kailangan ng makabagong teknolohiya ngayong panahon upang makasabay sa mga naglalakasang militar ng mundo, lalo na sa nagaganap sa W P S na tila ba walang galang ang panghaharang ng mga komunista sa P H Coast Guard. Subalit ibig sabihin ba na ang bagong missile system sa bansa ay ang ating alas? Kung matatandaan ang mga pinagdaan ng digmaan sa Pilipinas laban sa mga mananakop at giyera laban sa ibang bansa, masasaksihan ang tunay na katangian ng mga Pilipino. Noong panahon ng mga Kastila, hindi ba't nagsilabasan ng mga matatapang na katipunero at bayani sa bansa? Kasama dito ang napakaraming pag-aalsa katulad ng Pampanga Revolt, Sumuroy Revolt, Dagohoy Revolt, Agrarian, Silang, Basi at Puli Revolt. Mga rebelyon na pinangungunahan ng matatapang na Pilipino laban sa makapangyarihang Kastila. Alam ng mga nito na wala silang laban sa mga mananakop, pero hindi sila basta-basta yumuyuko. Ganon din noong sinakop tayo ng mga Amerikano. Ilang pag-aalsa ang nasaksihan sa bansa, kasama dito ang mga nagbuwis ng buhay sa Moro War. Bagamat higante ang kalaban at may malakas na sandata, marami ang nagpakita ng katapangan at lumaban hanggang katapusan.
Noong dumating ang mga Hapon, naglabasan na naman ang mga bayani ng Pilipinas. Marami ang namatay pero ang kanilang katapangan ay madadama hanggang ngayon. Isa pa sa mga kilalang labanan na kinasangkutan ng mga Pilipino ay ang Battle of Yultong, base sa Korean War Memorial na noong taong nineteen fifty-one, buwan ng Abril, sa tinawag nilang labanan sa Yuldong, mayroong siyam na raang mga Pilipino ang humarap sa apat na pung libong mga sundalong Intsik. Nagpamalas ng katapangan ng mga Pinoy at tumangging umurong sa mainit na labanan. Nagapi ng tenth Battalion Combat Team ang mga kalaban. Makikita pa nga ang War Memorial ng mga Fighting Filipino sa lugar ng Yeoncheon, bandang itaas ng South Korea. Patunay lamang na sa panahon ng pang-aalipusta, ang tapang ng mga Pilipino ay lumalabas. Sa harap ng mas malakas na puwersa at tila higanting kalaban, hindi umuurong, matalo man o manalo. Sa ngayon, wala man laban ng Coast Guard sa panghaharas ng mga Intsik sa W P S. Walang duda na ang pagtitimpi ng Pinoy ay may hangganan. Katulad ng pinamalas ng mga ninuno natin noong panahon ng mga Kastila, ng mga Amerikano at mga Hapon, nakipaglaban ng mga Pilipino na buo ang loob. Huwag kalimutan na ang dugo ng mga bayani ay taglay ng bawat isa sa atin. Kaya masasabi na ang tunay na alas na panlaban sa China ay hindi ang makabago nitong sandata, ngunit ang tinatago nitong katapangan. Anong aral ang mapupulot dito? Marami ang umaasa sa galing ng bagong BRAHMOS Missile ng Pilipinas. Subalit nakaligtaan nila na ang tunay na lakas ng bansa ay wala sa makabagong sandata. Sapagkat napatunayan na ng ilang daang taon na sa harap ng kalaban, lumalabas ang kagitingan ng taong bayan. Dugo ng mga sundalo sa Korea, mga katipunero ng panahon ng Kastila at Amerikano, mga bayani pagdating ng mga Hapon, ang dumadaloy sa bawat ugat ng Pilipino. Kaya ang tunay na alas ng Pinas laban sa China ay ang tapang ng mamamayan nito. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.